daw din ng hangin Hi, Hi. Hi. Yeah. Say Hi. Gab Hi. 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 Camping. <laughs> At bangkok Yay. See.

Barbecue, big doesn't know. Beef barbecue. I yeah. slide my boat, oh. yeah, Breaking hmm. ball. am going to Iggy, ha? Okay. Yeah. Hi. Ah, oh, di ba? Hi. Huwag <laughs> oh, mabilis. Huwag mabilis. Ganyan lang yan, ha? Oh. oh, di ba? Ayusin ko sila yun. You got much happy? No, yes. happy nga. Yeah? You enjoyed it. Na? You like this place, Lime? Ah. Ay! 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 Ay. So, so. Ayan, ikaw mag-awak. Ang cute na Namumula na ilong niya, pati yung mata eh. lalim ng mata. Ay! Ha. Ay. Bang. <laughs> Ay, <lana>. <laughs> <laughs> so cute so cute naman yan. Uh -huh. what are we going to do we're gonna eat breakfast yeah. we're gonna eat breakfast bye

First time Pero, niya pa lang na, yan watch eh. Watch kay Lala. Lime Lime! Stand up! Stand up lang muna kasi. Stand up lang. Ayusin mo lang yung paa niya. Stand up! Stand up! Lime Lime! Lime Lime! Kimay, look na na yun. Lime Lime! Ice! Ice! ice. Oh, oh, ayaw na. Ayaw na, lei Masasakpan. Pangit talaga ito, May pipi. <laughs> makapag-shoot kanina mga eh. Kasi dami nangyari, sobrang lakas ng hangin, nabuwag yung isang kanan namin, isang tent namin. So, in-expect ko pag ko makapag pagshoot ako, hindi na. ay na ako ng tent. Tapos nagluto na rin. Ayun, tutugan na. Ayan no? mamaya mag shoot ulit ako pababa lang kami sa resort na muna bis ayan oh, lahat na kami pababa na kami time time hi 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 <laughs> hi

Hi. Katanggalin kita dito na pag nandun na ah, okay, lang, lang dyan dyan ka kasi. hindi uh, uh Kawala mode ka muna. Oh. Oops, careful. secret at skin. Antok ulit. Yan, ganyan yan pag naglalakad eh. Yung motion kasi. Ha? Yung motion. May hiri sila. Oh, oh po, <laughs> flying kiss. Galing ah. Kaya mag flying kiss habang na ganyan? Galing ha? ah. Ah, yes ah. Hehehe, beautiful.

Aku patah, kau kan Oh, aku itu. Oh, oh, We can jump it One, Ayos, game. one, Dito, jump one, Ayo, one, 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 Hi. Hello. <laughs> Hi, my little lime. Hello. Ganda don. Opo. Bye na. Bye. Bye. Bye.

tagong kaso nagtatago and then yung pagong matayap <laughs> Pag tayo sa doom <laughs> gulong ka, gulo ka dyan ko sa buhaya may buhaya pa naman <laughs> Bilog ka pa naman. <Slow�is> Nagtulungan <tones> <50 ~。source> mo kaya si ate? Ito muna. Okay lang. Okay lang po isa. Grabe ka tayo. Alam may anong tulungan. Bakit? Wala naman din. Ano daw? Nagbago. Wala Ang payo. Ano yung Ano lấp đi lấp lại bị buhai à là à đó yeah chào em đi Happy? Happy? Hi! Harika? Happy? So, naglagay Pwede, check natin yung Hi! Saan tayo pupunta? Tabi tayo, tabi sa campsite. Campsite! Punta kami. Campsite! Hi! Say hi, selain main kita yang selain. Wow, bye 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 see you later. Kita tay, kita tay. Thank you, I love you. Hi magis semua, wah hai, live live hai, welcome to bakota. Hai, GI Osmo hai, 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 Hello po, papalik na po kami ulit. Okay. Panik na po kami sa Bali. Excited na po ako. Dance! Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Hey, <laughs> Jim! <laughs> <laughs> ate Gia! Hi, Ate Gia! Baka matapakan yung pants ate. yung pants mo kaliwa. Yan, thank you. <laughs>

Hey, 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 hey. Happy ah. Oh. Dito yun okay, yung vlog. Oh, yun lang. May ikot lang kami. Mas na ulit kami. Balik na kami sa taas. Kasi, simula na yung tugtugan. Tugtugan na sila dun. Ang mga pag-jamming-jamming -jamming na dun. Doon na lang ulit ako mag-video. See you. Peace. Nanaro ka pa din be? Pwede naman ako magluto pagdating Ito yun na no? natin yung hotdog Hotdog ulit Hello sabang so Ganda dito Ang daming mga Hindi ko alam kung anong bulaklak to Sunflower Sorry Di ako magaling sa bulaklak eh Pakagaganda Bangkong Kawi Valley Paraisong malapit sa Maynila Maynila kaganda punta na kayo dito